Isinagawa ang taunang calibration ng mga gamit ng Nueva Ecija 1st District Engineering Office o DEO ng Department of Public Works and Highway upang matiyak ang maayos at maaasahang resulta sa pagsubok ng mga materyales para sa mga proyektong pang-imprastraktura sa lalawigan. Sa pakikipag-ugnayan sa Quality Assurance and Hydrology Division (QAHD) ng Regional Office 3, ang proseso ng pagkakalibrate ay naglalayong itaguyod ang pambansa at international na mga pamantayan para sa pagsubok ng mga materyales sa konstruksyon. Ang iba't ibang kagamitan kabilang ang mga compression testing machine, sieves, balances at slump cone ay maingat na nakalibrate upang magarantiya ang mga tamang resulta ng pagtest sa mga materyales. Binigyang diin ni Quality Assurance Section Chief Engineer Fe Sumang ang kahalagahan ng aktibidad na ito sa pagpapanatili ng integridad ng mga resulta ng pagsusulit. Aniya ito ang titiyak na ang lahat ng materyales na ginagamit sa mga proyekto ng DPWH ay nakatutugon sa pinakamataas na pamantayan ng kalidad upang mas ligtas at mas matibay na imprastraktura para sa publiko. Ang DPWH Nueva Ecija 1st DEO ay nananatiling nakatuon sa pagtataguyod ng mga protocol ng pagtiyak ng kalidad at paghahatid ng mga proyektong pang-imprastraktura na nakatutugon sa mahigpit na mga pamantayan sa engineering at safety standards. Isinelda ng pulisya sa Nueva Ecija ang isang lalaking itinuturing na high-value individual o HVI matapos makuhanan ng drogang nagkakahalaga ng mahigit sa kalahating milyong piso dito sa Cabanatuan City. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Renato Morales, ang Chief of Police ng Cabanatuan City, kinilala lamang ang suspek na isang 30 anyos na lalaki na residente ng Purok 1, Barangay Imelda, Cabanatuan City. Inaresto ang lalaki matapos ang isang coordinated anti-drug buy-bust operation na isinagawa ng tropa ng Cabanatuan, katuwang ang Special Drug Enforcement Unit (SDEU) ng Cabanatuan City. Nakuha sa posesyon ng suspek ang nasa 75 gramo ng shabu na may street price na 510,000 pesos. Nakakulong na ngayon ang akusado sa Cabanatuan Detention Cell at kakaharapin ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mapakikinabangan ng bagong tayong covered court sa Barangay Sinasahan, Peñaranda, Nueva Ecija, makaraang matapos na ng Department of Public Works and Highways o DPWH, Nueva Ecija 2nd District Engineering Office ang nasabing proyekto. Inianunsyo ni OIC District Engineer Robert J. Panaligan ang pagkumpleto ng proyekto na itinatampok ang patuloy na pangako sa pagpapabuti ng pampublikong imprastraktura para sa kapakinabangan ng komunidad. Ipinahayag ni Engineer Panaligan na ang bagong itinayong 561.6 square meter covered court ay nagsisilbi na ngayong ligtas at versatile venue para sa iba't ibang local events, habang ang rehabilitasyon ng barangay stage ay nagtatampok ng bagong pintura, bagong bubong, bagong floor tiles para sa backstage area at upgraded lighting fixtures. Sa kabilang banda, binanggit ni OIC Assistant District Engineer Leonora Cruz na ang proyektong ito ay hindi lamang nagpapabuti sa pisikal na kapaligiran ng barangay, ngunit nagpapaunlad din ng pakiramdam ng komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng ligtas at kaaya-ayang espasyo para sa anumang uri ng aktibidad tulad ng panlipunan at libangan. Ang proyekto na nagkakahalaga ng 6.86 million pesos at pinondohan sa ilalim ng Basic Infrastructure Program o BIP sa 2024 national budget ay matatagpuan sa loob ng barangay compound sa tabi ng barangay hall, daycare center at health station para madaling mapuntahan ng mga residente.